Pinasok. O, wala daw holding.
Makita ang kalat sa likod mo.
Ha?
Makita ang kalat sa likod.
No. Ito lang, dito lang naman. Ito lang yung kunan kita. Kasi yung kuha kalat, wag na. Daming lamok. Wala ka chinilas dahil? Oh. Ay, akala ko wala.
Ay, naku, lamok sa braso. Piski.
Oh, dahil bakit hindi natin dalhin yung electric fan here? Ay, hindi dahil pwede kay
Palagay na ako katulong.
Ha? Wow! I got the power. Tida didan. Charot! Okay. Charot. Wow.
Hindi ko man ito makuha. Ano sa baba?
Ano kaya? Kailangan,
Or itanggal ko na lang tape.
Oo. Oh, ewan mo yan.
Excuse me.
Eh, kailangan hawak ka ng kutsilyo lang.
Excuse me.
Kutsilyo.
Hala, si Iring!
Ha?
Nadiri!
Agoy lang. Ang
Tao na daw siya.
Midi!
Ay, alis dyan!
Ay, hindi ko.
Manang, matigas. Hindi kaya ni Cas.
Ikebra, ikebra.
Ako da.
Hindi niya kaya mag-unbox.
Ko na lang to ang box.
Dili na gubo na itong box.
Ah, okay. Gubo ng box.
Ang side?
Kaya nga na puro dili na pagawas sa box
Bawasan para nimo, slide man ang
Gubo na ang box na ko.
Oo. Ha?
Diba?
Bawasan mo slide ang
Okay.
Ikaw na magguba.
Oo niya na video.
Ma-slide ang sauce.
O guba na.
Tayo pa magkuha kong plato?
Apil pa ko.
Oo, okay.
Makuhan siya. Kay mo anak siya dahil. Nama isa pa dito dayon.
Ayun, nagamay na akong bawasan. Ay, wala na naubo na.
Uy, dahan-dahan.
May narong oras. Gawas na lamok.
Wait na, magsindi ako.
Lamok ano.
Katul.
Wait.
Wait.
Awa, awa kita rin.
Oh. Wow.
Unboxing
Ay, lang, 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 lang. Nang may hand.
Sabi di. Oh.
Yay!
Bongga.
Bongga. With this one.
Asa naman to ang
Okay, pa agi.
Ko sa tissue lin. Dili ito manghilabot si Iring. Tara, tissue lin.
Hindi.
Tara, tara. Dili na rin.
Ang
Dili na ni mayabo.
Wala mo gyapon.
Ano yan?
And carrots.
Be careful.
Nana si Brian. Brian. Wow! I got the flower. Wow! Very the nice. Wow! Tadang. Nice! Woo! Welcome sa ating palasyo.
Tanggalin na. Huwag muna.
Oh, at least na-open mo na ganyan. Okay na siguro, no?
Okay,
Ganyan na?
Okay na.